Bakla yan sigurado one hundred percent kasi forty-five years old na. Wala pang anak. Ang pangit ng katawan mo. Isipin mo, forty-five ka na. Paano pag grade six na yung anak mo, fifty-one ka? Alam nyo, kakaiba yung mga math nyo tsaka pag-iisip nyo. Sikat ka dati, dapat may anak ka, marami kang anak. Hindi porkit sumikat, may anak ka. Kailangan yung nanay na magiging anak mo, mahal mo at kasama mo. Ano kayo magiging broken family? Aanakan mo na lang lahat ng mga type mo. Ano klaseng lalaki ka? Kailangan may responsibilidad, responsibilidad tayo. We have to take responsibility for our actions. Hindi lang dun sa nabuntis mo, pati dun sa buhay ng bata. Nandiyan ka, kailangan daddy ka niya, father figure ka niya, i-guide mo siya ng tama para lumaking tama. May, may natutunan siya, may respeto, may pinag-aralan, magalang na bata. Hindi yung kagaya ng iba dyan dahil walang time yung magulang, buntis sila ng buntis, kabit ng kabit. Diba? Dapat ganun. Tama kayo, mali ako, Mister Doctor. Do what works for you. Guys, bakla ako, sorry to say, one hundred percent mahal na mahal ko ang asawa ko, si Sarina Agassi. one hundred percent lalaki ako. Uh, no offense meant sa mga bakla, silahis, tomboy. Ano, we support you, L G B T Q. Full support, nothing but love.
Yes, we have friends from the L G B T.
Oh, maraming marami, di ba? Support natin sila. Kung saan sila masaya, dun tayo. Kung saan kayo masaya, dun tayo. Pero sorry, I'm not uh, bakla.